Maaring ito na nga ang huling pagdinig ng Quad COM sa panahong ito. Subalit ang paghahanap ng katarungan ay magpapatuloy. Kung hindi man nabigyan ng pansin ang iba pang mga bagay-bagay dahil sa kakulangan ng panahon, huwag po kayong mawalan ng tiwala at pag-asa. Hindi po manhid o natutulog ang inyong mga kinatawan sa kongresong ito. Kaya sa mga natutuwa sa pag-aakalang nakalusot na sila sa investigasyon, paumanhin po sapagkat malaki ang posibilidad na magkakaroon muli ng Quad COM sa darating na Kongreso. Ito ang Quad COM two point oh.
EnzoRecto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Halos isang taon na mula nang pumasok sa eksena ang isang grupong parang pinagsamang Justice League, Avengers, at Task Force Aguila. Ito ang Quad COM. Pero teka lang, imbes na may hawak silang martilyo ni Thor o shield ni Captain America, ang bitbit nila ay mas deadly, mga dokumento, testimonya, at subpoena. Hindi powers ang sandata nila, kundi truth bombs. Pero tanong ng bayan, sila nga ba ang bayani ng bagong kabanata ng ating republika? O baka naman, supporting cast lang sila sa pelikulang Ang Pagtataksil sa Bayan? The Untold Chinese Connection. Pero, teka lang, kamusta ka na, bayan? Sa sobrang dami ng balita, iskandalo, chismis, fake news, legal jargon, at pa-political soft launch sa TikTok, parang gusto mo na lang itanong, nasaan ang hustisya? O mas tamang tanong, Netflix ba to o actual Philippine politics? Kasi isipin mo ha, bawat hearing ng Quad COM, parang season finale ng Ang Probinsyano. May pasabog, may plot twist, may bagong kontrabida, may whistleblower na parang karakter ni John Arcilla. Tapos yung mga politiko, acting level M M F F, may mga nagpipigil ng luha, may galit-galitan, may kunwaring di alam ang nangyayari, pero lahat may role sa malaking eksena ng sabwatan at kalokohan. Isang bagay lang ang malinaw, kapatid, kung may nanloko, may nagpauto. At kung may nanalo sa scam na to, aba edi, jackpot ang kumita. Welcome sa mundo ng Quad COM, ang congressional saga, kung saan ang kontrabida ay hindi laging nakaitim. Minsan nakabarong, minsan naka-uniform, pero laging may connection sa kung sinong dayuhan. Spoiler alert, usually, Chino. Ito ang teleseryeng descripted, pero di mo rin sure kung lahat ay totoo. Ito yung tipong hindi mo alam kung dapat kang matawa, mainis, o mag-research ng immigration laws. Kasi kung totoo lahat ng sinasabi sa Quad COM hearings, naku po. Baka hindi na Pilipino ang nagpapatakbo ng bansa, kundi mga dayuhang investor ng crime syndicate. Kaya ngayon, balikan natin, anong klaseng misyon ba ang pinasok ng Quad COM? Heroic Crusade ba ito o isang matinding audition para sa Primetime Senator Awards? Huwag kayong aalis. Hindi ito chika, hindi ito chismis. Ito ay Congressional Cinematic Universe, at ang episode na ito, baka ito na ang pinaka-wild. Sabi nga nila, hindi tayo nalinlang, tayo ang nanlinlang sa sarili natin. Oof, that line hits harder than a teleserye slap from Cherie Gil. Kasi totoo eh, sa halip na dayuhan ang mandaya, sarili nating kababayan ang nagbenta sa atin.
Hindi lang tayo isinangla, hindi lang tayo ipinagpalit, literal, benta ang bayan, may resibo pa. At kung may presyo ang kinabukasan ng ating mga anak, mukhang madali ang bentahan, basta cash on delivery. Parang shop is sale, kung saan ang item na binibenta ay ang sovereignty natin. Imbes na mag-alay ng dangal sa bayan, may mga politikong all-in sa power at pera. Alam mo yung eksena sa Game of Thrones kung saan binibenta ng mga noble house ang isa't isa para lang makuha ang Iron Throne? Parang ganun, pero mas malala kasi dito, hindi fantasy kingdom ang nakataya. Pilipinas mismo. Isipin mo yun, binenta ang kinabukasan ng milyon-milyong Pilipino kapalit ng V I P access sa dirty money at political survival. At teka, sino nga ba ang mga makapili sa modernong panahon? Yung mga may sinumpaang tungkulin sa bayan, pero ang pinanigan ay mga dayuhang kriminal. Mga opisyal na dapat tagapagtanggol ng karapatan, pero naging tagapagtanggol ng kita. Mga leader na parang kay Judas, itinatwa ang bayan kapalit ng thirty pieces of silver, or in this case, billions in shady deals and smuggled shipments. At habang nagpapakasasa ang mga traidor sa bunga ng kanilang kasalanan, libo-libong Pilipino ang namamatay, hindi sa laban, kundi sa katahimikan. May mga asawang naulila, mga anak na nawalan ng kinabukasan, at mga pamilyang winasak ng sistemang pinili ng iilan. Hindi ito eksena sa pelikula, ito ang tunay na kalbaryo ng masang Pilipino. Ang tanong, kailan tayo gigising? Kailan natin babawiin ang bansa mula sa mga taong mas loyal pa sa foreign interest kaysa sa sariling bandera? Kapalit ng salapi at kapangyarihan, ang mga bagong makapili ay kusa, buong loob, at walang kahihiyang nagpaubaya. Hindi sila napilit, hindi sila kinutusan. Kusang loob silang sumali sa Betrayal Olympics, at ngayon, gold medalist na sila sa kategoryang pagkakasilaw. Parang reality show, no? Pero sa halip na trophy, ang premyo ay milyon-milyong piso at access sa power. Welcome sa Pilipinas, Betrayal Edition, kung saan hindi mo alam kung sino ang kakampi mo, at kung sino ang may tinatanggap na lihim na padulas mula sa mga sindikatong dayuhan. At yung mas masakit, habang ang taong bayan ay nagtitiis sa taas ng bilihin, sa kawalan ng trabaho, at sa kahirapan, yung mga pasimuno ng sabwatan, naka-relax, naka-business class, naka-coffee sa five-star hotel habang nagpupulitika pa sa media. Kung may teleserye na dapat i-remake, ito na yun, mga nagpaalila sa dolyar, kasaysayang hindi itinuturo sa paaralan. Kasi sila yung mga kontrabidang walang remorse. Kumita na, nakanood pa ng Netflix habang ang bayan ay nakabaon sa utang, sa droga, at sa takot. Sa totoo lang, ang pinaka-traidor ay hindi lang yung sumira, kundi yung mga nagkunwaring tagapagtanggol pero sila pala ang nanguna sa bentahan. Hindi na ito tungkol sa politika. Ito ay usapin ng moralidad. Pag ang leader ay mas inuuna ang kita kaysa dangal, kahit gaano kaganda ang P R, bulok pa rin ang laman. Ang tanong, habang sila ay nagpapasasa sa bunga ng kasalanan, tayo ba ay tatahimik na lang? Tanggap na ba nating habang sila ay may bentang deals, tayo ay may bentang dangal?
Libo-libong inosenteng Pilipino ang nagbuwis ng buhay, hindi dahil lumaban sila, kundi dahil ginamit sila. Ginawang collateral damage sa isang madugong kalakalan ang motibo, pera. Kalakal ng droga, kalakal ng lupa, kalakal ng kapangyarihan. Para kang nanunood ng Breaking Bad pero walang redemption arc. Isipin mo, ilang pamilyang Pinoy ang tuluyang nawasak. Ilang bata ang lumaki na walang ama. Ilang ina ang naiwan sa hukay ng pangungulila. Hindi ito cinematic tragedy, hindi ito series finale. Totoong tao, totoong dugo, totoong luha. Habang ang mga traidor ay nagpapakasaya sa power trip, may libo-libong pamilya ang nalugmok sa kawalan. Mga batang di na muling makakapag-aral. Mga magulang na hanggang ngayon, naghahanap pa rin ng hustisya. Mga asawa na natutong matulog mag-isa, hindi dahil iniwan, kundi dahil kinitil ang buhay ng minamahal, para sa kickback. Kung may eksena sa pelikula ang kabayanihan, ito yung hindi natin napanood, kasi walang soundtrack. Walang spotlight, walang bayani medal, tahimik lang silang nawala, para lang matakpan ang mas malalaking kasalanan. Ito ang tunay na definition ng invisible victims. At ang tanong na dapat itanong ng bayan ay ito, kung hindi Quadcom ang nagbukas ng mga pinto, malalaman ba natin ang lahat ng ito? O tuloy-tuloy lang ang pagkalimot, habang ang mga traidor ay umiinom ng wine sa taas ng tower na sila rin ang nagtayo gamit ang ating buwis? Sa dami ng kwento ng kabiguan, meron pa rin palang kwento ng paglaban. Oo, di naging perpekto ang lahat, pero malinaw, hindi naging inutil ang Quadcom. Sa kabila ng banta, pressure, at paninira, may mga lider pa rin na tumindig, nagsalita, at nanindigan. Parang Attack on Titan, di ba? Nasa loob ng wall ang mga tao, takot na takot, habang ang mga Titan, este, mga sindikato, ay unti-unting lumalapit. Pero may isa dalawang tao na humawak ng mic, hindi ng espada, para ipaglaban ang bayan. Ipinakita natin sa buong mundo na hindi lahat ng nasa gobyerno ay tahimik. Hindi lahat ay bulag, hindi lahat ay takot, at hindi rin lahat ay for sale. Minsan kasi akala ng iba, pag tahimik ang Kongreso, natutulog. Pero hindi nila alam, ang katahimikan ay bahagi ng pag-iipon ng ebidensya. At nung oras na para magsalita, boom! Isang committee hearing na parang grand reveal ng The Undoing, may plot twist, may testimonya, may resibong malulupit. Ang mga dokumento, hindi gawa-gawa, ang mga salaysay, sinumpaan, ang mga ebidensya, hindi haka-haka, hindi ito sponsored content, mga bossing. This was the real thing. And when the truth came out, hindi lang mga netizen ang na-shock, pati mga opisyal, napateka lang, delikado na tayo dito. Kaya kung iniisip nyo na wala rin naman yung Quadcom na yan, think again. Kasi sa panahon ng fake news at trolls, yung kahit isang totoo, parang gold mine. At dito, buong minahan ng katotohanan ang hinukay. Marami ang nagsabing ang Quadcom ay isa lang daw political stunt. Isang palabas, parang spin-off ng Game of Thrones pero walang dragon, puro drama. Pero teka lang, kung dito seryoso, bakit may three point six billion pesos worth of shabu sa isang warehouse sa Pampanga? Kung pamumulitika lang to, bakit may mga opisyal na sangkot sa bentahan ng lupa? Bakit may pogo na may record ng kidnapping, torture, at kung ano-anong krimen?
Kung ito'y kwentong kutsero lang, bakit sabay-sabay ang investigation ng apat na malalaking komite? Plot twist alert, hindi ito random. Hindi rin ito chismis, may coordination ito, parang Stranger Things, may mga layer, may mga tunnel, at sa ilalim ng lahat, isang malawak na sistema ng impluensya, pera, at dayuhang pagkontrol. Sa Dangerous Drugs Committee, lumabas ang kwento ng three point six billion pesos worth of shabu. Sa public accounts, nadiskubre ang mga questionable na pagbili ng lupa ng mga Chinese nationals na konektado raw sa mga opisyal. Sa public order, lumutang ang mga kaso ng POGO-related crimes. At sa human rights, naungkat ang mga abuso sa war on drugs. Iba-ibang kwento, pero sabay-sabay, sabay ring sumabog. Parang M C U crossover event, pero mas madugo. Kaya di ito pamumulitika. This was connecting the dots. Kasi kung bawat committee ay mag-isa lang gagalaw, baka ang makita lang natin ay mga hiwa-hiwalay na puzzle pieces. Pero dahil pinagsama sila sa Quadcom, nabuo ang larawan. At yung larawan, hindi maganda. At kung totoo ang sinasabi ng ilan na walang saysay ang Quadcom, eh bakit may mga opisyal na parang nai-stress? Umiwas sa hearing, biglang naging on leave, o parang nag-unsubscribe sa katotohanan. At dito na tayo sa part kung saan parang ang buhay natin naging crime thriller. Kasi akala natin, iba-iba lang to. May iligal na gamot sa Pampanga? Check. May dayuhang bumibili ng lupa? Check. May POGO na may krimen? Check. Pero ang tanong, may koneksyon ba sila? Sagot, meron. At hindi lang basta koneksyon. Sobrang lalim, sobrang lawak. Halimbawa, yung warehouse sa Mexico, Pampanga na pinanggalingan ng three point six billion pesos na iligal. Yun din pala ang may-ari ng ilang property na binili sa ibang probinsya. At guess what? Ang bumibili, mga banyagang Chinese nationals. Pero teka, hindi pa yan ang ending. Kasi yung mga korporasyon na involved sa pagbili ng lupa, may kaugnayan din sa mga POGO operations. At yung POGO na yan, sangkot sa kidnapping, prostitution, at iba pang criminal activities. Plot twist na parang money heist, pero sa halip na gold, droga, lupa at kapangyarihan ang target. At kapag sinilip mo pa ang mga pangalan sa likod ng mga korporasyon at transaksyon, boom, may mga pamilyar na pangalan ng politiko. Hindi natin sinasabi kung sino, pero kung gusto nyong maglaro ng Guess Who, marami tayong clue sa Quadcom report. Isipin mo, para tayong nakakita ng blueprint ng isang masalimuot na sindikato. Para siyang Narcos Philippine Edition, kung saan hindi lang cartel ang involved, kundi pati opisyal, negosyante, at ilang kawani ng gobyerno. At kung hindi nabuo ang Quadcom, walang makakabit sa mga piraso ng puzzle, walang makakakita ng big picture. Parang nanunood ka ng season finale ng Breaking Bad pero pinutol sa gitna. At ayan na nga, buong season ng Quadcom Chronicles ay natapos sa isang revelation na parang final twist sa Game of Thrones. Hindi simpleng kwento ng katiwalian. Ito ay buong sistemang tinahi, pinatakbo, at pinrotektahan, hindi para sa bayan, kundi para sa bulsa ng iilan. Pero ang tanong, tapos na ba talaga ito? Baka panandaliang tahimik lang. Baka nagsi-low-key ang mga bida at kontrabida, nag-aabang ng bagong script, bagong props, at bagong pagkakataon para makalusot ulit.
At ikaw, nanunood nito ngayon, anong papel mo? Hindi mo kailangang maging congressman, senador, o whistleblower para makialam. Minsan, sapat na ang pagbukas ng mata, pagbabahagi ng impormasyon, at pagtangging maging pipi sa gitna ng ingay ng panloloko. Kasi kung may Quadcom two point oh na darating, baka ikaw na ang susunod na testigo. O mas malala, ikaw na ang susunod na biktima. Kaya habang may boses pa tayo, habang may access pa tayo sa katotohanan, gamitin natin. Dahil ang tunay na laban, hindi lang sa loob ng Kongreso, nasa tahanan, nasa eskwelahan, nasa comment section. Kung hindi tayo kikilos ngayon, baka sa susunod, ibang bandila na ang iwinawagayway sa sarili nating bayan.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.